The whole family is here! Say hi, guys!
Yay. Hi.
<laughs> How are you?
Hi. Yeah, say hi.
Uh, no, I said, how are you?
Hi. Hello.
No, how are you? <laughs> I said, are you okay? Did you nap well?
Hello.
You're okay.
Yeah.
Okay, Daddy is gonna go back to work, guys. Love you.
Okay, bye.
Mwah. Mwah.
Okay.
Bye-bye. <laughs> Ayan, guys. Ayan, guys, good morning. So, ah, fresh pa rin ang bakla for today. <laughs> But, maglilinis ulit tayo. Diyos ko, ang daming dahon, guys. So, nagsilaglagan na lahat ng mga dahon ng mga <laughs> ng mga punong kahoy. So, as you can see, oh, di ba? Tambak-tambak na naman. So, ayan, nag-rake na ako, guys. So, bale, wala pala kaming blower, guys. Hindi na kami bumili ng blower kasi uh, once na ano, uh, malaglag lahat, wala naman kaming ano, uh, dahon na lilinisin. So ito, oh, di ba? Ang dami-dami. So isang sa isang part lang to, guys, ah. Wala pa sa kabila. So <sighs> ang dami, guys. So sa mga nagtatanong pala kung pwede nga bang magsunog dito, guys. So pwedeng magsunog dito. Kasi wala naman kami sa ano sa isang community na may mga H O A, mga ganon. So balik kami dito. As long as hindi naman toxic yung ano um uh, uh, sinusunog mo, it's okay. And then mag ano din ako, mag eh, empake din ako dito kasi ang dami na. So ayan. So kasi nga 'di ba mag move na kami, so unti-unti uh, nag-eempake na kami. So anyway, join me as I pack and clean. So ang mag-aama is nasa loob. <laughs> So sabi ko kay Jeff, maglinis ako sa labas, but I need my alone time. <laughs> Ayoko ng ano, uh, please, so if pwedeng ano, uh, you can watch Maria and Olivia muna habang naglinis ako kasi, di ba, at least makapag-focus ako, di ba, guys? So ayan, susunugin natin to, guys. So ayan, nandito na tayo sa shed ni tatay. So ito pala yung naging shed ni tatay sa mga tools niya at mga iba naming gamit na hindi pa namin na-unpack before. So itong box na to, parang ano, mga toys ni Maria at Olivia. Ganun pa dito, guys. <laughs> Ayan o, oh, Christmas tree namin. And, punta tayo dito. So, itong mga ano, mga box na to is empty na siya, guys. So, and ito, ewan ko kung anong nandito. So, we'll find out. So, ayan, oh, diba? So, ito yung magiging shed ng mga tenants namin. So, at least, uh, uh, lilinisin ko to para at least meron silang lalagyan ng kanilang mga ibang gamit para sa kanila, di ba? So, tulungan ninyo ako. So, hindi na ako magsisend ng ano, mga boxes sa Pilipinas na may laman na, oh my God, look at my skin, so dry. <laughs> Pero hindi na ako magsisend ng balikbayan box na may mga uh, toys at mga may mga books for, ano, para sa mga bata because nag-send na kami ng balikbayan box like three months ago. Hindi pa sila, hindi pa actually dumadating. So hopefully dumating na siya soon. Uh, ng mga toys, mga mga books for kids na i-donate namin sa sa amin sa barangay, sa aming school doon. So yung mga nandito na naiwan, i-donate lang namin sa Goodwill para mapakinabangan pa din nila. So, ayan, samahan ninyo ako, di ba? <laughs> Anyway, let's do it, guys. So, ayan, nandito na tayo, guys. So, my God, ang daming papers. <laughs> Oh, that is so cute. Sabi niya, thank you so much. Cute. So, mga to, tinatapon ko na lang, guys. So, yan ko lang kung may mga ano, may mga bagay na papers dito na importante pag hindi na ano, isusunugin ko na lang. Diba? Books. Yung mga books, uh, tinatabi ko, guys. Kasi gaganda pa. But anyway, medyo matatagalan ako dito! So, see you later. Eto guys, si Olivia. Oh, you can say hello, baby. So, she's still under the weather, guys. Hindi pa siya well. As you can see kung nasaan ako. Pero, naiiyak siya kasi <laughs> gusto niya sumama sa akin. So, kaya ganito. Buhay magulang, di ba? Whatever for our children. Basta, hindi siya magreklamo. Oh, I love you. I'm so sorry. Ano? Hmm. So, ayan. Nandito na tayo sa, ano, sa kabilang side. <laughs> So, ang dami, guys. Super. Diba? Buhay. Pero, you know, minsan lang naman to, guys. Kasi, diba, magbabagong bihis na naman yung mga mga punong kahoy. Kasi, new leaves na naman sila. So, minsan lang naman to. So, at least yung mga tenant namin, wala na silang ano, <laughs> alalahanin pagdating nila. Pero ang dami, oh. Grabe. <laughs> Ayan guys. Ilagay ko muna to sa ano, sa garage. So, eto guys. Bali, ano ko pa ito i...
Ito mga taas, mga mga toys na. So, definitely, diba, nakakalalaki to. Ah! Oh my God. Lalaki na po ako. <laughs> Hi guys! So, ayan. <laughs> So tayo sa garage guys. Yan yung mga harapan namin oh. Kailangan ng ano, um, tayo dito, kailangan na ng imo. At ang daming keme. Huwag sanang malaglag. Dito na tayo! Keme! And guys, ito na yung garage namin. So, sobrang dami pa guys. <laughs> So mga to, ilalagay na natin sa doon para may space tayo dito sa garage. So, iwan na lang namin to guys. Hindi na namin keme. So, maybe kailangan din nila, di ba? So, lagay ko na lang doon. Ang mahal din kaya ng mga to guys. So, hindi ko na maalala kung magkano, pero hindi siya mumurahin. Anyway, uh, bale, hindi naman kami ano, masyadong maraming ano, iuwi ngayon guys. Kasi nga yung ano, bahay i-rent nila for fully furnished. So karamihan ng mga iuwi namin is mga personal belongings lang namin. So ayan guys, ito na yung garage namin. Yung mga boxes, yung mga strollers pa oh. Ayan, mga strollers. Ipapamigay din natin. So, no, not bad. Konti na lang siya guys. Diba? Ayan. Anyway, my phone is almost dead, so I'm going to charge it now, guys. And Jeffrey and Olivia are here. You wanna say hi to them? Here they are. Hello, Olivia Grace and Jeffrey Williams.
We're watching Miss Rachel.
Are you guys okay? Aww.
Let's go check on my husband. Oh my, look at that. He's working away. He's cutting the grass. He cleaned the shed. He put a bunch of stuff out. These are toys we're gonna take back home to the Philippines for the girls. And then he's working so hard today.
Hi. It's raining.
Is it? Mm. Look at that. We got a lot of leaves to pick up.
Woo. Man, oh man. And it's almost dark. And it's raining.
What?
Did you run out of gas?
No, but I hear somebody crying inside.
Oh my gosh. Night has fallen. And my husband's still working in the light.
I know. I'm almost gonna finish this.
Raking all the oak leaves up.
I still have... Huh?
These are oak leaves.
What?
Those are oak leaves.
I know. I, they're so annoying.
Yeah, they're so little. They're hard to get.
So little. But it's almost gone, so hopefully we'll have one more.
Uh, yeah. Wow.
But, but look at this. Oh my god.
I know.
Why are they falling now? It's not even fall.
No, well, they, they died in the fall, but they died in the winter, like in January, but they're just now falling off.
Huh? Yeah, but the leaves didn't fall.
Yeah.
But I'm almost done.
They're like sticky little leaves.
I'm, I'm also gonna water my vegetables. Then I'll be Bye-bye.
Oh my gosh. Baby, don't work so hard.
I know. I'm so stinky.
Oh my God.
<laughs> Really?
<laughs> Bye.
Bye, girl. <laughs> Thank you for taking care of the girl.
All right. Let me get back to my daughters.
Yeah. Ayan, gabi na guys. Hi, baby! What are you doing? <laughs> Tapos ayan yung ano, oh, si Jeff at si Olivia. Oh, how are you, baby?
I'm well. She finally fell asleep.
Thank you for...
She's been missing you so much.
I know. Thank you for taking care of them.
Oh, no problem.
And so, Maria. You okay, baby? Are you hungry?
What?
Are you hungry?
Maybe.
Maybe. <laughs>
What do you want for dinner?
I just, oh. I'm almost done.
Okay.